Meron nga ho kasing mga classifications na sinasabi na ito kailangan ng ah, driver's license, yung iba hindi na. Yes, tama ho kayo, no? Maraming klaseng sasakyan, maraming iba't ibang klaseng ah, classification. That's why we really need to align all our policies. Dahil kami po, bago kami mag-finalize ang local ordinance namin, ay kailangan naintindihan namin anong klase ng sasakyan ba to, ah, ano dito ang mga required na may lisensya at wala. Ah, yung April fifteen po, that is the M M D A's uh, timeline for national roads. Hindi naman ho dyan sakop yung ah, mga local ordinances ng mga ah, cities. No? I just want to make that clear.
Mm.
Okey.
Ah, ito po ay sa M M D A lamang. So, in terms of informing the public, meron tayo sapat na panahon para ho gawin yan. But before we ultimately do that, yes, dapat ho align talaga. So we will still have a series of meetings with the L T O to ensure that whatever local policies the cities, no, the city governments will approve, align po yan ah, para walang confusion.
Oh, quick follow-up lang po dahil na-mention niyo po yung, ah, national roads 'no, kasi, ah, tama po ba na yung mga e-bikes at mga e-trikes ay i-allow mag U-turn sa ilang sa ibang national roads 'no? Well, not all, certain parts.
Okay, meron po kasing ah, instances na physically wala nang ibang ah, pwedeng daanan. Yung mga tricycle, I'm talking about tricycles. So, no? Uh, I'm not too uh, uh, familiar with the policies ng uh, L G Us pagdating sa uh, national roads uh, in relation to e-trikes and e-bikes. Pero generally po, ano, para lang sa kaalaman ng lahat, yung mga tricycle ay hindi pwede talaga sa national roads except if wala na talagang physically pwedeng daanan.
Mhm.
Example ho sa amin, no? Uh, there are some roads that you really have to pass or cross to get to the other side of San Juan. And if uh, we do not allow that, wala ho talagang uh, paraan para tumawid. So in certain instances, if the local government unit will uh, approve it through a local ordinance, ay pinapayagan tumawid ang mga tricycles. No? Pero ito nga, pagdating dito sa e-bike at uh, e-trike, uh, we will have to confirm with the M M D A kung uh, kasama yung policy niya na papayagan silang tumawid ng kapiraso or hindi. So let me confirm uh, with the chairman uh, regarding this po.